Okay, magandang hapon po mga mahal na kababayan. Panibagong vlog po natin. Uh, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon po, makikita nyo po siguro yung nasa monitor po natin. Siya po yung isang uh, komedyante ata yan o hindi po natin alam kung sino yan. Basta yan po ang isang tao na kung saan ay talagang ininsulto, niyurakan ang Iglesia ni Cristo. E ngayon po mga mahal na kababayan, ang balita po natin, nabaril po ang taong ito. At patay na nga po mga mahal na kababayan. Kasi nga binaril. Ikaw ba naman ang baril kung hindi ka patay? Oh, yan po, binastos po niya ang Iglesia ni Cristo. Pero sana naman, wag naman isipin ng mga kababayan po natin na Iglesia ni Cristo po ang may gawa nun. Hindi po gagawin niya ng Iglesia ni Cristo, mga mahal na kababayan. Mababait po tayo. Sa katunayan, ang mga Iglesia ni Cristo po ay pinapanalangin pa nga ang taong bayan eh. Pinapanalangin ang bansa po natin. At tuwing pagsamba, ipinapanalangin ng Iglesia ni Cristo na ma, ano, mamayani yung kapayapaan po sa ating bansa. Ganun po ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo, mga mahal na kababayan. Mahal na mahal po namin kayo. Kaya nga minsan inaakay po namin kayo sa pamamahayag para po sa malaman din po ninyo kung ano yung nalaman po namin sa Iglesia ni Cristo, mga mahal na kababayan. Sige po, panoorin po natin ang video. Bakit po ba siya namatay? O, di ba? Ang pinakauna yan, nabaril siya, nabaril nga. Bakit siya nama, bakit siya binaril? Eh, hindi po natin alam. Para mas maganda, panoorin po ninyo ang video, mga mahal na kababayan.
Naaalala niyo pa ba ang taong ito na umano'y nambastos sa mga kapatid nating Iglesia ni Cristo o I N C?
May aircon sila eh.
Ayan, may, may aircon daw.
<laughs> Diba? Ang lamig, no? Cool. Cool to. No?
Sa putok ng baril at ilang tama ng bala natapos ang buhay ng stand-up comedian na ito na si Gold Dagal noong Sabado, March fifteen, twenty twenty-five.
Ah, comedian.
Siya ay thirty-eight years old. Ayon sa ulat, sa loob ng isang beer house sa Angeles City, Pampanga, nilapitan ito ng tatlong hindi pa nakikilalang salarin na makalapit ang mga sospek.
Bata pa?
Agad daw bumunot ng baril ang isa sa mga ito at ilang beses na pinagbabaril si Gold hanggang sa ito'y bumulagta sa sahig. Naisugod pa raw sa pinakamalapit na ospital ang komedyante, ngunit binawian daw ito ng buhay. Si Gold ay kilala sa kanyang mapangahas na estilo ng komedya. Kadalasang paksa ng kanyang comedy skits ay mga kontrobersyal na isyu sa lipunan at relihiyon na hinahaluan niya ng mga dirty jokes. Noong March sixteen, nagpost sa Facebook ang ina ni Gold na si Jocelyn Cruz. Inihayag nito ang saloobin sa anyay hindi makatarungang pagpaslang sa anak. Ayon kay Jocelyn, ang mga nasa likod ng pagpatay sa anak ay dati nang nagbanta sa buhay ng stand-up comedian. Na-offend daw ang mga ito sa dark humor ni Gold sa isang pribadong pagtatanghal. Naniniwala si Jocelyn na ang ilang taong nagsasabing malapit sila sa Diyos ay siya umano nagplano at nagsagawa ng krimen. Ayon pa sa ina ni Gold, bagamat mapangahas ang mga biro ng stand-up comedian, kilala ito bilang mabuti at mabait na anak at kapatid. Wala pang inilabas na detalye ang Police Regional Office three at Angeles City Police na nag-iimbestiga sa pagkamatay ni Gold. Nakilala nga ang komedyante sa kanyang jokes tungkol sa Iglesia ni Cristo noong twenty twenty-three na talaga namang nagtrending sa social media. Kaugnay nito, nanawagan naman ng non-profit organization na Project Jade ng Hustisya para sa ikakahuli sa nasa likod ng pagpaslang kay Gold. Inamin na noon ng biktima na nakatanggap siya ng pagbabanta sa buhay ukol sa biro niya sa I N C. Naging vocal din siya sa pagpapaalala sa mga tao ng human rights at abuse of authority.
O yun, o yun mga mahal na kababayan, o di ba? Ibinintang na naman dahil agad sa Iglesia ni Cristo dahil daw sa ginawa niyang uh, jokes po o pang-iinsulto sa Iglesia ni Cristo. Eh, di ba? O wala tayong magagawa eh. Pinagbintang na naman ang Iglesia ni Cristo. Nako. Lahat na lang ng mga kasama na binibintang sa Iglesia ni Cristo. <laughs> Wala po tayong magagawa dyan. Uh, ganyan, ganun ang tingin nila sa atin eh. Tingin siguro ng mga kababayan natin, mga ang Iglesia ni Cristo, mamamatay tao, mga uh, uh, kurap, mga magnanakaw. Eh wala naman silang ebidensya. Eh kaya, nako, ako ayoko tang, ayoko nang magsalita pero ipagtatanggol ko ang kapatiran, ang Iglesia ni Cristo dahil nung binautismuhan tayo, abay kasama po yan sa pinanumpaan po namin bilang mga Iglesia ni Cristo na kapag ka ang Iglesia ni Cristo ay ininsulto, abay ipagtatanggol po namin yun. Pagtatanggol, hindi po sa marahas na pamamaraan ha, hindi po sa marahas na pamamaraan dahil mali po yan sa aral ng Diyos. Ang nakalagay nga dyan sa Biblia ay ano eh, mahalin mo ang iyong kaaway eh, gaya ng iyong sarili, di ba mga mahal na kapatid? Oh. Eh kami, pag, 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 ang ganti po namin, ipinapanalangin po namin sila na sana ay nasa mabuting kapalaran, kap, uh, kalagayan, at huwag matigil na ang ginagawang mga pambibira at pambabatikos po sa Iglesia ni Cristo na wala nang ginagawa po sa kanila. O isipin mo, nang dumating daw siya doon sa loob, ang lamig ng aircon. Cool. Cool too. Oh. Tama ba yun? Tapos sabi nitong nag-vlog, mabuting anak, mabuting tao. Mabuti ba ang pagpapalaki sa ganyan? Eh walang ginagawa ang relihiyon tapos iinsul- iinsultuhin mo. Nakisamba ka na nga tapos babatuhin mo pa ng mga ganyan na mga pananalita. Kultuan. Eh yan ba ang tamang pagpapalaki? O ngayon, ng- ngayon eh pinatay ka. Hindi mo hindi mo kasi hindi mo hindi mo masasabi kung sino pumatay sa iyo. Sa dami-dami ng pinapatamaan mong tao, ganun lang po 'yun.
Diba? Eh, kaya nga, mas maganda na lang ang tumahimik ka, mas maganda na lang na huwag kang mag-comment ng masama. Kasi kung ano talaga ang itinanim, yun din talaga ang aanihin. What you sow is what you reap. English yun. Oo, i-, i-, diretso po natin ang panonood.
Ano bang reaksyon ninyo dito sa ating video? Maaari kayong mag-comment sa ating comment section at pag-usapan natin yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, The Showbiz Caster.
Oh, subscribe na kayo. Okay, mga mahal na kababayan, hanggang dyan na lang muna. So ito po, uh, yung ginagawa po natin ay talagang, uh, na, nakita ko po kasi ito eh. Oh, ayan, nakita ko. Nakita ko ang, ang video na ito na binastos daw ang Iglesia ni Cristo, tapos binaril. Sabi ko nga eh, walang ibang pagbibintangan yan kundi ang Iglesia ni Cristo. Sa dami-dami ba naman ng relihiyon na pinapatamaan ito, Iglesia lang ba talaga ni Cristo ang makakagawa? Hindi naman yung kayang gawin ng Iglesia ni Cristo. Wala pa naman kayong ebidensya. Wala naman. Hindi ganoon ang Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo, sumasamba yan. Halos Huwebes Linggo ang itinuturo, aral ng Diyos. Tapos sasabihin yung oh, pagbibintangan ng ganun. Ay nako, nako. Eh ako nga eh, ang, marami na akong napatay. Ah, langgam. Langgam lang ang kaya at saka lamok. Eh, yun lang ang kaya <laughs> nating patayin. O, yung mga sumisipsip ng dugo. O, di ba? O, kuto. O, ganun. Manok, naka, na, nakapatay na rin tayo ng manok. Di ba? Tinutula. O sige mga malakabay, hanggang dyan lang muna at maraming salamat po. At sa lahat po ng mga hindi ko pa kasama sa Munting Channel at sa lahat ng kapatid po sa Iglesia ni Cristo, uh, huwag pa mga kapatid, huwag nyo lang ipagkait yung pagsuporta po sa channel po natin. E, pagmamahal nyo rin po sa kapatid po. Maraming maraming salamat at malaking tulong na po yan sa akin, mga mahal na kababayan at mga kapatid. Malaking tulong na po yan sa akin. Yung simpleng pagpindot po ng subscribe button at ang pag-click, pag-share, napakalaking tulong na po yan sa akin. God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po.